Another upset na naman para sa New York mga idol. Grabe rin yung ginawa nila dito sa 4th quarter. Lumamang pa ng 14 ulit to pagkatapos nga ng and 1 ni Porzingis. 20 puntos pa po ito noong third quarter lang, kaya kalbaryo din po ang dadaanan nitong Knicks para makabalik sa laro. Naging 16 pa nga to mga idol matapos nitong transition 3 ni Pritchard. So paano ang ginawa ng Knicks mga idol para makahabol? Well, nagsipag sila talaga. Katulad po dito na nag-error si Hart sa pasa niya kaya malamang dapat siyang magbawi. Ang liit po nito ni Hart kung ikukumpara mo kay Big Al Horford mga idol, pero kilalang hustle player din talaga yang si Hart and he plays bigger than his height. Para siyang mas maliit ng onti na version ni Draymond sa depensa, yung tipong kayang bumantay ng maraming positions. Kaya nabaon niya rin po itong matanda sa pagpasok niya. Good hustle din dahil nag-error din siya. Ganda pa ng dive ni Anunoby. Panoorin niyo po si Anunoby dito sa depensa mga idol. Nakikita na niyang papunta na po ang bola dito kay Horford at pinapaalam niya sa kakampi niya na sila po ang dapat mag-close out muna dyan kay Horford. Alam niyo kung bakit? Kasi tao niya si Brown, hindi siya pwedeng lumipat doon. At kung siya ang lumapit dyan, luluwag ang depensa dito kay JB. That's why nung pinasa na nga to kay Brown, ready na ready si Anunoby sa mga gagawin nito. Good communication mula sa kanya yon. Alam din niya yung priorities nitong Knicks na syempre, mas dapat pagtuunan ng pansin tong isang star ng Boston. Lagi naman ding malakas sa depensa itong si OG at kitang-kita dito yan, nahirapan talaga si Brown. Actually, strategy din to ng Knicks eh, nasa screenplay ng Boston. Kung hindi sila magsiswitch ay medyo bibigatan nila ang depensa dito sa star para mapilit din siya na i-give up ang bola doon sa open man. Now, may pagkakataon po si Horford na pagbayaran yung depensa sa ganyan pero dito kasi ay hindi niya kinuha ang open shot. Kaya nadepensahan din siya ng maayos si Cat kasi kadikit na siya. Again, sipag po ang naging puhunan nitong Knicks mga idol. Tough shot po ito para kay Bridges at dalawa ang nasa paligid niya. Itong si Hart naman, pwede na po yan bumaba sa kabilang side ng court kasi baka mag-leak out yung Celtics at maging easy score sa kanila yon pag nakatakbo sila. Pero kung hindi rin siya nakarebound dito, hindi mai hit ni Brunson itong tres. Hustle mga idol. Yun din po ang naging susi. Again dito sa depensa upang mailang umiscore at pumasok ang mga stars ng Celtics, ngayon ay si Tatum to, laging may abang dyan. At laging may libre din naman sa Boston, sadyang hindi rin nila nai-hit yung mga good looks na ito. Nilamangan talaga ng Knicks ang Celtics sa rebounding sa quarter na ito. Nagkaroon po ng 17 rebounds ng New York habang 10 lang ang Boston. Wala po silang box out dito or kahit tumatao man lang kay Towns. Buhat na rin niya nung play na ginawa ng Knicks. Tignan nyo, napahelp o kinailangan mag-help ni White doon kay Josh Hart kasi kung hindi, makakapag-lay up to ng malinis. And after all that, wala nang man si Cat kaya nagiging madali sa kanya. Well, built na rin talaga sa hustle tong si Josh Hart mga idol. Wala naman siyang rebound dito or kahit ano, gusto ko lang din ipakita. Nasahod pa siya niyan pero kala mo wala lang eh. Then sa final play nung game mga idol, hindi po nag-timeout tong Celtics kahit pwede naman. At kita natin yung switching defense itong Knicks na aangatan na kagad ni Robinson itong si JT para mag-switch. Tapos may hocus-pocus na ginawa si Anunoby dito. Tignan nyo. Kasi habang umaatake si Tatum at naiwan si Robinson, Heto po siya na binabatak yung jersey ni Horford. Maaaring foul to kapag nakita ng mga referee pero walang tinawag patungkol dyan. Siguro pinabayaan na lang din sila at playoffs naman din. Pero dahil nga sa pagkakabatak niyan, nagawang tumapat ng onti ni OG dito kay Tatum habang nakadikit pa rin siya o kapit pa rin siya kay Horford para hindi ito malibre. Saka na lang siya bumitaw nung lumalim na. Pero very good din talaga ang pagtulong ni Bridges dito at blindsided to. Hindi po nakikita ni Tatum yan. Walang hocus-pocus dyan sa help ni Mikal. Gandang defensive help lang din talaga. Kaya ayun mga idol, to close the game ay nagkaroon po ng 21-6 run itong New York Knicks mula pa yan noong 8-minute mark ng 4th quarter. Isipin nyo mga idol, yung defending champs na Boston ay 6 points lang ang na-score sa loob ng huling 8 minutes ng laro. Bibihira po mangyari yan. At powerhouse naman talaga tong Celtics eh, tapos home game pa nila. Pero maraming capable defenders din ng New York na kayang tapatan yung mga stars nila at mga kaya ring humabol at mag-close out sa mga shooters. Kita natin yan sa laro na ito. Kaya upset na naman po ang nangyari at nakagugulat na 2-0 na itong New York kontra sa defending champs. Ano po ang masasabi nyo sa Game 2 performance itong New York Knicks mga idol? Ilagay nyo lang po ang inyong mga komento sa ating comment section. Kung nagustuhan nyo po ang ating video ay pakipindot na lang idol ng like button, mag-subscribe ka na rin sa ating channel. And ako nga pala si Jonas PB and as always, hanggang sa muli.